Ito, may sitaw tayo rito. Ito yung watermelon, yung ano, tawagin lang dito, murod. Yung yellow ba, yung maliliit, yung ano, yung melon, hindi may watermelon din yun. Ayos. Pero hindi, ano to, bulaklak lang. Nataydan. Nyamat tayo. Yung orchids ko namamatay. Ayun, oh. So, sobrang init. Malapit na yung ma-harvest yung ano, oh, yung mga mangga. Yung malunggay, kahit nga mainit, oh, ang ganda pa yung dahon. Pero yung ano, yung papaya, naubusan na talaga ang bunga. Oy, natay mo tayo. Sobrang init. Talagang ano, namamatay na, oh. Kahit nga dinidiligan mo palagi, hindi kinakaya. Sobra ng ano, namumulaklak na lang sa pilit. Talaga mga buhay. Dilig-diligan mo. Dito tayo sa tabi na. Nakita ni Banse? Nakita ni Banse? Oy, birbirukin na ka, nagpakasya na eh. Kaya naman nagkapunta.
Brownie? Kasi ko may aga ka na yung ungit huston. Ungit ka nga, ungit ka, men. Mabuti na kin ka. Ungit ka, ungit. Maloko tong aso ko. Talagang matapang. Hindi ako makakalapit. Ah, Brownie, digos ka. Grabe, oh. Oh, ano, oh. Init, sobra. May sobra pa tayo rito, ah. Natin lagay ito. Idublihin na natin itong iba. Para pareho naman yung ano. Digos ka? Danom! Mabuti na ka yung aso ko. Ang laki niya, no? Ano, makakabot, ano? Dublihin natin dito yung iba, oh. Wala na, patay. Pero hindi, ano yan, bulaklak. Wala tayong ano kasi. Dublihin natin to para mani ito eh. Dito naman tayo sa labas. Ano nangyari ito sa labas? Aray ko, aray ko. Meron tayong mga tanim-tanim din dito sa labas eh. Ay, ano, namumulaklak din. Kahit ano. Mga bulaklak, ang ganda, oh. Ayun na. Wala na. Inabot na talaga ng tikag. Oy. May bunga din yung yelo, ah. Yelo pala yan. Baka itong kamatis. Tumanda na lang sa init, sobra init.
May ano tayo dito? Kamatis. Ano yung kamatis natin? Naubos, daming bunga dati yan. Ano, wala nang bunga. Naubos na. May alugbati pa. Ano? Sa labas na tayo sa, ano, harapan ng sa harapan tayo ng bahay. Ito yung kalachuchi, oh. Mga wala po. May sitaw na tinanim ng asawa ko rin eh, pero ewan ko kung mabubuhay yan. Ibang talong ito, wala na, oh. May talong, naging tumanda na lang, hindi lumaki. Hindi kasi naabunuhan itong mga ito eh. Kaya nga hindi siya lumago ng husto. Ano, dito na tayo sa malapit na ano. Wala, tanda na itong ano. Yung malunggay na ito. Pati itong ano, tanda na ito eh. Wala na bunga, na matanda na. Kailangan mapuputol na naman muli yan. Grabe, oh. Wala man ang kaulap-ulap sa banda din eh. Ayun, banda roon na may ulap. So, lapit na itong maharbis. Hindi sa amin to, ha? Ayan, oh. Daming bunga.
One eternity later. 2 hours later.
A few moments later.
Hindi ko muna. Ginadua mo ko, ma. Kaya kuha ka lang. Hindi. Nalapot ko na ay.
Ha? Hindi na yun.
Turpiro.
Puro, oh, may tiniwa, no?
A few moments later.
Kapanam? Nalum sama, nalulum na kita daduma nga manggayo. Ayo. Ay da, sus, tadail gayam. Kunak man no nalum talaga nga tunay. Ay, sayang man ito ni, oh. Oh. Ammit na dadael mo iti kuarna. Uy, ngarud, harvestin ta nga, ay, harvestin ta sa. Nasamit daytoy uray magasipit ti angotnan. Samit daytoy nagadu ni, adu di nga to. Anto pala nabati uray karagkartin nagmutayn. Apay na yan, napasamak data kuan ni. Nagluyluy matayn. Oh, dati kuma kasto kadakkel kuma ni, oh. Ati kani, makamayat kuma. Amoy. Adi mati ko na. Oh, nagadu bunga pay lang. Sus, di dadael talaga. Guys, ini. Yung tinag ni, oh. Oh. Puro na dadael, mat. Oh. Nagadu dadael. Medyo pumukray yung ano, yung lupa. Gawa ng umulan ng malakas noon. Saka nag-ice pa. Umulan pa ng ice nga sing laki ng ano, bulintik. O, yan o. Talagang masama ang tingin ko rito eh. Hinog na lahat yan eh. Kung hindi naman ako makaakyat. Kung makaakyat lang ako dyan, ano, sarap yan eh. Panghalo sa ano ba? Pwedeng gawing candy yan kasi hinog na eh.
Tingnan mo naman yung ano, langit. Oh. Kung sa kahit saan kang banda tumingin, walang kaulap-ulap. Nasaan nagpunta yung ulap? Oh. Wala talaga oh. Puntahan natin ulit itong ano, itong kakawate tawagan na ito. Eh, ano, may Madre tawagan naman dun sa ibang lugar. Ano? Magandang ano na nauna ulan ano, tapos ano, nawala yung sinunog. Kaso nga lang talaga namang oh, yan oh. Tingnan mo naman yung mga ano niyan. Oh. Kaganda ba? Ay, wala na yung bunga ng ano. Ay, bulaklak ng kakawate. Kumuluntoy na gawa ng sobrang init talaga naman. Ngayon nga medyo mahangin eh. No? So, ang kanang kumakailan eh. Wala man lang kahangin-hangin. Pare, itong kakawate na rin yung sinasabing itong Madre de Cacao ay may natira pang ano, kukunti. Ay, talagang naubos na sa ano, init eh. May ito natirang kunti ron. Mahangin-hangin ngayon, di makikita eh talaga oh, gumagalaw yung mga sanga. Yung bayaw ko dun, nakapagbuno-buno na. Eh, ba talagang banata na. Ano na, nakapaghanda na ano. Wala siyang kahoy ah. Ano? Kahoy doon. Mga kahoy na hindi ka nice-nice ah. Hindi ko na naman nakikita ko eh.